Ginto natagpuan ng isang lalaki sa may gilid ng creek o maliit na sapa. Nakahalo ito sa mga putik. Ito po kaya ay Yamashita Treasure? Kaya panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat ibabahagi ko sa inyo kung anong klasing kayamanan itong ginto na ito.
May salaan pala.
Ayan oh, dapat may salaan ka niyan eh. Ayan oh, nagkalat lang oh.
May salaan.
Dito lang yan mga manong.
Ito oh.
Ayan oh.
Gilid nga eh.
Loh, ang dami.
Hukay nga ako oh. Salaan nga, sala.
Dapat masasala mo yan eh. Dito mo nalagay manong.
Di mo oh. Salaan nga, sala, sala.
May nilaw-nilaw pa oh.
Sala masala eh.
Grabe manong no.
Hmm. Oo.
Itaktak mo na lang kaya dito yan. Sayang natatapon eh.
So, tak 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 oh.
Ayan oh.
Ayan oh.
Oh.
Mm-hmm.
Buo-buo pa oh. Ayun oh.
Ayun.
Ayun oh.
Dami.
Grabe ang dami.
Wala.
Ang dami manong.
Ay, uy, ay.
Ayun oh.
Naiwan.
Ayun oh. Naiwan pa yung iba.
Naiwan pa iba.
Ayun oh. Mga pulbos na ano yan ah. Mga gold yan oh.
Ayan oh. Kailangan palaliman pala oh.
Dito pala banda. Dito siya banda sa gitna.
Yan, pandan din dito pala oh.
Ayun oh. Oh. Grabe. Ayun oh.
Uy, yan oh. Yan oh.
Ang dami manong. Daming pera to. Ang daming pera yan manong.
Pira, sala.
Ang dami oh.
Salain yan.
Ayun oh.
Sala. Oh.
Oh.
May naiwan pa oh.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan o Kamindanawan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo ng mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyo tanan dira sa Bacolod kag Iloilo sa aton mga kauturan ng mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong exciting na topic natin pong pag-uusapan ngayon. Tungkol po ito, no, sa mga ginto, ginto na natagpuan ng isang lalaki sa may gilid ng creek or maliit na sapa. Nakahalo ito, no, sa mga putik o lupa. Ito po ang aking ibabahagi sa inyo ngayon kung uh, saan ito, no, at anong klasing mga ginto ito, galing ba ito sa Yamashita Treasure o natural lang ito. Ito po ang ating uh, tatalakayin ngayon. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, bashers, no, haters sa patuloy po nilang patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos, no. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload, no. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page, Yusop Yamato.
So tayo na naman po ay diretso, no? Kamakailan lamang ay mayroon tayong naibahagi sa inyong topic tungkol po dito sa mga ginto, kung saan makukuha, kung saan matatagpuan, no? At sa bansang Pilipinas, masasabi nating sagana tayo sa likas na yaman ng iba't ibang klaseng natural treasures, no? Deposit na hindi pa natutuklasan. At maaaring ito pong mga natatagpuang mga iba't ibang klaseng kayamanan, no, sa bansang Pilipinas ay kabilang sa mga tinatawag na natural treasures, no, natural uh, gold deposit na natagpuan ng isa pong mama ng isang lalaki dito po sa probinsya ng Pilipinas, no. So makikita natin sa video ng isang lalaki ay uh, kinukutkot yung lupa, no? Nilalagay sa parang bowl o isang lalagyan na makikita nating may halo na nagyeyelo na powder, gold dust, no? So ang mga ginto kasi mayroong uh, gold dust at mayroong tinatawag na gold nuggets, yung malalaki. Ito pong kanyang nakuha o natagpuan na nakahalo sa putik ay tinatawag na gold dust, no? Kasi maliliit at pwedeng lumulutang-lutang ito habang bumabaha at bumabagsak, humahalo sa mga buhangin or mga putik. At mapapansin natin na itong video nila ay nag-uusap sila, no, na tungkol doon sa kanilang kinukuha. Sa kanilang pag-uusap ay may napapansin din tayo, no, na parang nagdadrama sila or parang isinasadula nila yung pagkuha noong mga gold dust, no, sa pu sa may putik. At makikita natin na uh, parang legit, parang totoo, totoo talaga ito pong mga gold dust na nakahalo sa putik. Unti-unti niyang kinukutkot, sinasandok yung lupa, no, na may mga nakahalong gold dust. Uh, maliliit lang muna hanggang sa nakita niya yung marami, no? Nakita niya yung uh, Parang uh, bloke na na gold dust na nakahalo sa putik na buo-buo. Buo-buo. At sa aking napapansin, no, parang tunay, no? Kasi kung hinalo ito, kung hinalo ito na sila ang naglagay, posibleng uh, uh, kalat-kalat, no? Mayroon kasi tayong nakitang buo, buo-buo at parang hindi pa naman nagalaw yung lupa na napagkuhanan nung, nung uh, mga gold dust. May buo pa at maaring marami pa ito sa lugar, no? May malaki pa o mas madaming uh, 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 hanay, no, ng mga gold dust na naroon nakahalo lamang sa mga putik. At pansinin natin, no, ang putik ay maiitim, no? Parang maiitim. Uh, bihira lang tayo makakakita ng mga gold, no? Gold dust o gold nuggets sa mga maiitim na buhangin, no? Karamihan kasi yung mga napagkuhanan ng mga gold dust sa ibang bansa, gold nuggets, no, sa mga yellow na parte ng clay o mga buhangin na yellow or mga yellowish na mga putik, no? Pero ito itim, kakaiba, no? Maitim. At uh, parang yung napagkuhanan na lugar ay maliit na sapa, no? Maliit na creek na may mga putikan, no? Parang kuan ng kalabaw, mga inaanuhan ng kalabaw, uh, pinu, pinupuntahan, ginapalunangan og kalabaw, kumbaga sa Bisaya. So parang uh, hindi pa tayo kumbinsido na ito po ay one hundred percent na legit. Maya-maya lamang, may bumaba na lalaki at nagsabing, totoo kaya yan? Totoo kaya ito? No, parang alanganin pa siya kasi tinawag nila eh. Uh, pwede kasing nagdadrama din tong kwan, itong uh, isang lalaki at itong mama na nakatagpo. Pwedeng uh, may nabibili kasi ngayon ng mga gold dust, no, na kunwari na pwedeng ilagay, ihalo sa mga mga kwan, mga putik para for the views, no, for the vlog purposes. So kung sakaling ito ay sila ang naglagay, maaring hindi ito totoo. Pero kung sakaling ito ay nadiskubre nga ng uh, mama o yung matanda na yon, ito talaga ay legit one hundred percent, no? Kaya ngayon, ipapanood ko sa inyo ng uh, uh, whole, no? Full video. Ito pong pagkuha uh, nila, no? Kuha nila ng uh, Mga gold dust, no? At obserbahan ninyo yung kanilang mga galaw at mga sinasabi kung gaano katotoo itong kanila pong mga natagpuang mga gold dust daw. Totoo, totoo nga na makakatagpo tayo ng mga gold dust, gold nuggets sa mga gilid ng sapa. Tunay, one hundred percent ito. Kahit saan tayo mag-research, sapagkat doon talaga pumupunta ang mga gold dust, no, na inaanod mula sa iba't ibang lugar sa kabundukan at tumatabi ito sa gilid kasi humahalo lang sa putik at sa mga buhangin. Kaya kung sakaling interesado at marunong kayong magmimina, marunong kayong magluto ng mga ginto, ay marami ito sa bansang Pilipinas. No, napakarami nating ginto. Nung unang panahon ng ating mga ninuno ay magagaling sa pagluluto ng mga ginto at paghahanap sa gilid ng mga sapa. Nawala ito simula nung mga time na nawala na yung mga ninuno natin na busy sa mga pagkain, pagtatanim ng mga prutas, pagtatanim ng mga mais, no, mga sakahan, ay unti-unting nawawala yung uh, interes sa ginto. Kasi yung ginto nung unang panahon eh, hindi naman mahalaga. Kumbaga ginagawa lang itong pang, uh, pang uh, palit ng mga kalakal, no? Hindi, hindi mahalaga masyado ang pagkain ang mahalaga noon. At uh, walang bangko pa noon, no? Ginagawa lang na parang mga palamuti ang mga precious metals noon. Hindi kagaya ngayon na ang ginto ay talagang ginto, no? Kailangan may pirang, may cash, no? Mayroong kapalit. Noong una, mga bagay-bagay lang, kalakalaka lang. Kaya maaaring nakalimutan ng ating mga, uh, mga batang umuusbong at hindi ginanahan noon, nawala sa uh, kwan, isip ang pagkuha ng mga ginto sa gilid ng sapa o sa gilid ng mga creek na kung saan doon pumupunta sa putik ang mga gold dust, gold nuggets. So yun po, no? Panoorin po ninyo yung kanilang video para po lubos nating maintindihan kung ito nga ba ay tunay o ito ay drama-drama lang. Kaya panoorin ninyo ito.
Ayan oh, dapat may salaan ka niyan eh.
May salaan pala.
Ayan oh, nagkalat lang oh.
May salaan.
Dito lang yan mga manong.
Ito oh.
Ayan oh.
Gilid nga eh.
Look, ang dami.
Hukay nga ako oh. Salaan nga, sala.
Dapat masasala mo yan eh. Dito mo nalagay, manong. Dito mo lagay. Para mamaya dun sa bahay sa taas, tsaka natin basahin.
Ah, oo.
Taktak mo na dyan. Ang dami oh. Ayan oh.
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 Ayun, ayun, oh, dami na iwan oh.
Grabe.
Sala nga kailangan ito.
Dapat anong basahin yung tubig. Sayang yan. Sayang yung mga ano niyan. Mga bawat butil niyan.
Oo.
Ayan oh.
Yun, lutang oh.
Grabe. Ikanyan mo muna, manong. Ang dami oh.
Oo, yun oh. Yun. Sala nga kailangan.
Ayan oh. Ang dami, grabe.
Ang dami oh.
Sala, kailangan sa salaan. May hukay pa ako. Baka meron pa.
Di mo lang nahukay yan?
Oo.
Walang tsamba mo naman.
Ito oh. Kita ko pa kumikab eh.
Baka isang grams ka lang yan. Libo na yan. Isang grams lang yun.
Lalim. Ang lalim na kasi oh.
Isang grams lang yun, Manong. Libo na yun.
Lalim na eh.
No?
Hindi, basta-basahin lang yan.
Grabe.
Oo.
Ah, ganyan pala ginagawa mo. Basahin mo yung tubig. Para maano siya.
Ayan oh. No. Oo. Mm.
Yung lupit.
Oo.
Eh, no? Eh, ganyan lang pala yun.
Oo.
Hello, oo nga, no? Totoo nga, Manong. May gold nga pala rito, ano?
Oo.
Ayan, oh. Ang kintab, oh. Gold yan, Manong.
Gold na oh. Sala nga.
Tsamba ka dyan.
Sala nga, kailangan sala.
Ang dami pala dito niyan.
Dami yan. Oo.
Ayan, oh. Oh, huwag mo itapon.
Ay, di. Di naman, sala na ano naman dito sa kabila oh.
Dito, dito mo na ilagay. Ayun, oh, may, may sumama pa, oh. May sumama pang iba, oh.
Oo, kaya nga eh.
Ayan, oh. Ang dami, oh.
Ito, dami na to.
Grabe.
May salay, salain mo ko na lang doon sa taas.
Ayan, oh. Grabe, ang dami.
No?
Ayan, oh. Ay, nilaw-nilaw pa, oh.
Oo.
Huwag mo na ilagay dyan.
Ay, ay, oo nga.
Huwag mo itapon dito, dito, dito.
Dito. Dito, sayang, sayang.
Ayan, oh, sayang yan.
Salain na lang to, no?
Grabe, Manong, ang daming gold.
Ah, ayan oh, dami na oh.
Ayan, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Ang daming mga pulbos na gold, oh.
Ito na makikita oh.
Ayan, oh. Sa taas, oh. Ayan, oh, ang dami, oh.
Oo, yan oh.
Tignan nyo ba, nakikita nyo ba yan?
Ito.
Ayan, oh.
Ito, hukay. Ito.
Ang dami talaga. Mamaya ito ipagkain natin sa taas, salain, salain mo ng maigi para bumiwalay na yung gold.
Gilid oh, ito. Ah. Gilid.
Grabe pala, no? Ang dami.
Gilid.
Tsamba ka dyan, Manong. Maka isang grams ka lang talaga isang araw niyan.
Naman.
Libo yan.
Oo.
Grabe, ang dami pala ng gold dyan.
Kain. Ayan naman oh.
Ayun, lumalabas na, Manong, oh.
Lumabas na oh.
Lumalabas na naman sila, oh. Lumalabas na naman, oh. Oh, ang dami, di ba?
Dito, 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 dito.
Oh.
Dito oh. Yan oh.
Sabi ko sa'yo, eh.
Oo nga.
Ang dami, oh.
Ito oh. Ilalim pa oh.
Grabe. Ayun yung gold, oh.
Oo.
Ayun, oh, ayun, oh. Pinong-pino, no?
Oo.
Ganyan pala pagkakuha niya.
Oo.
Ayun, Manong, oh, may nilaw-nilaw, oh. Ayan, oh.
Oo.
Sabi ko sa'yo, eh. Ayan, oh. Grabe.
Di mo oh. Salaan nga.
May nilaw-nilaw pa, oh.
Sala. Sala. Kailangan masala eh.
Grabe, Manong, no?
Hmm.
Oo.
Itaktak mo na lang kaya dito yan. Sayang natatapon eh.
Tak, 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 oh.
Ayun oh.
Tak. Yan oh.
Grabe, sayang yung natatapon dyan eh.
Hindi, mamaya salain yan. Ang dami na yan eh.
Ang dami.
Salain na. Yun oh.
Ayun oh. Ayun oh, anong oh.
Yun oh.
Ayun oh.
Yun oh.
Oh.
Oo, di ba? Yan lang pala eh.
Ayun oh, kunin mo na. Eh, kunin mo na.
Sandukin.
Sandukin mo na. Ayun oh.
Sandukin na.
Ayun oh.
Ayun oh.
Oh.
Mm-hmm.
Buo-buo pa oh.
Ayun.
Ayun oh. Ayun oh.
Dami.
Grabe, ang dami.
Wala.
Ang dami, manong.
Uy, uy, uy.
Ayun oh.
Naiwan.
Ayun oh. Naiwan pa yung iba.
Naiwan pa iba.
Ayun oh. Mga pulbos na ano yan ah. Mga gold yan oh.
Yan oh. Kailangan pala laiwan pala oh.
Dito pala banda. Dito siya banda sa gitna.
Yan, pandan dito pala oh.
Ayun oh. Oh. Grabe. Ayun oh.
Yan oh.
Ang dami, manong. Daming pera to. Ang daming pera yan, manong.
Pira, sala.
Ang dami oh.
Salain yan.
Ayun oh.
Sala. Oh.
Oh.
May naiwan pa oh.
Ay, meron pa sa gitna oh.
Oo.
Oh. Ayun oh.
Ayun.
Oh. Ayun oh.
Yun. Yan oh.
Ang daming pera yan.
Ang dami na yan oh.
Grabe. Ayun pa, manong oh.
Ay, may pa.
Meron pa maliit oh.
Meron pa.
Dali lang, dali lang. Ayun oh.
Oo.
Kabaon oh.
Yeah. Oo, oh, yan oh.
Grabe.
Yan ah. Ayan oh.
Tsamba ka talaga yun oh. Dali lang, pakita natin. Oh, ayun oh.
Yan oh.
Oh.
Yan oh.
Oh, ayun yung gold oh.
Ay, wala na.
Grabe, ang dami pala manong talaga.
Ano pa ba sa ilalim? Mayroon pa to?
Ayun oh. Oh, dali lang, dali lang.
Ayan na.
Ayan oh.
Ayan, ayan na. Ayan na.
Oh.
Baka madurog.
Ayun oh, mga pulbos na gold oh.
Baka madurog yan. Ayun.
Pare, mga pulbos na gold pre oh. Ayun oh.
Ayan oh.
Tignan mo. Ayun oh.
Nga.
Ano pare? Ayun pare oh.
Yan oh.
Oh.
Ay, oo nga, no.
Diba?
Oo.
Mga pulbos na gold yan.
Sa ba, ano yan?
Dito lang oh, dito lang sa ilalim oh.
Hukay ako eh.
Ayun oh. Oh.
Ay, grabe, baka totoo yan, Manong.
Ayun oh, ayun oh, nakabaon oh.
Ayun oh.
Ayun pare oh. Nakabaon oh.
Dami.
Wala. Wala.
Tiba-tiba ka dyan, Manong.
Wala oh.
Ayun, ang dami oh.
Yan oh.
Tunay kaya yan?
Puta yan eh. Tignan mo kumikinang pa nga oh.
Wala dito eh. Yun oh.
Ayun oh, halo-halo siya sa lupa oh, nakahalo oh. Kailangan salain pa to.
Diyan pa dyan.
Ang dami pare oh.
Dami nga.
Ayun oh.
Yun oh. Yun oh.
Ayun pa nga oh, meron pa nga oh.
Dikit pa oh.
Oh.
Yun oh.
Uy mo nga, manong.
Tiba-tiba ka dyan, Manong.
Iba-iba talaga yan. Ayun, ang dami pa ron oh.
Yun oh.
Nakadikit oh.
Dikit pa.
Oh. Ayun oh.
Dikit pa.
Diba?
Oo.
Tiba-tiba ka talaga yan, Manong.
Iba talaga yan.
Iba talaga.
Ayun, nakadikit pa nga oh.
Yun oh.
Oh.
Wala eh.
Oh, sandali lang, pakita natin manong. Basahin mo tubig, basahin natin tubig, basahin natin.
Basahin mo.
Ayun oh. Ayan oh.
Oo, di ba?
Oh, oh.
Nga.
Oo.
Diba? Ayan oh.
Yan oh.
Oh, pare oh. Oh.
Yan mo na ipunin. Kasi pa mayroon
Baka meron pa
Sabi ko sa'yo eh.
pa.
dyan. Dito, Manong.
Mayroon pa ro. Dito.
Ang dami oh.
Baka mayroon pa rito.
Nakakadikit lang yan. Ayan oh. Tsamba nga eh, kanina nakita niya eh.
Yun,
Ayun,
Ayan o.
yun, oh, mayroon
meron pa.
Ayun, meron pa rin sa gilid oh.
pa. Mayroon pa, mayroon pa.
Tignan mo.
Ayun, oh.
Ayan oh. Ayan oh. Oh.
Oh, di ba?
Diba?
Hmm?
Yan, oh.
Sabi ko sa'yo eh.
Yun, oh.
Tiba, tiba talaga si Manong.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Ayun.
Ayun oh.
Yan, oh.
Oh. Baka sabihin mo tanso yan.
Yan, yan, hindi kanso yan.
Oh.
May kanso bang ganyan? Kumikinang eh.
<laughs> Oh.
Yan, oh.
Grabe, ang dami.
Silip nga, Manong. Ito talaga yan.
Ayun oh. Oh. Oh, di ba?
Ay, oo. Ano mukhang totoo nga yata ito.
Oh. Ayun oh.
Yan, oh.
Malaking pera to, Manong.
Laki talaga pera niyan pagka nakailang grams lang siya dyan.
Eh,
Ayun oh. Grabe, ang dami oh. Oh.
Hmm.
yeah.
Pagka sinala mo yan, pre, konti lang yan, pero pwede, pwede, pwede rin yan.
Ah, sulti lang. Gramo lang yan.
Ayan oh.
Na.
Oo.
Oh. Pag sinala mo yan, konti lang yan.
Gramo.
Pero, sayang yan, pre.
Hmm. Ito.
Ayun oh, ang dami, nagkalat na nga lang oh.
Yan na, kalat na.
Hmm.
Oh.
Hmm, puno na.
Grabe talaga.
Ay, salain mo dito.
Boundary si Manong dyan.
Boundary talaga yan.
Wala.